Gaano kalayo ang kayang gawin ng isang tao para itago ang katotohanan? Paano kung ang mga pangalang ginamit para bigyang katwiran ang paggastos ng pondo ng publiko ay hindi man lang totoo? Kamakailan lamang, si Pangalawang Pangulo Sara Duterte ay nasangkot sa isang iskandalo na may kinalaman sa maling paggamit ng mga kumpidensyal na pondo sa kanyang opisina. Ang nakakagulat ay isang pagkakatuklas ng ilang mga pekeng pangalan. Marami sa mga ito ay tila inspirasyon mula sa mga produktong grocery. Anyong mga pangalan tulad ng Jay Kamote, Miggy Mango, and Mary Grace Piattos ay kabilang sa mga natagpuan sa mga resibo para sa paglalaan ng pondo. Iba pa na pang kakaibang mga pangalan ay kinabibilangan ng Ralph, Josh Bacon, Salah Kasim, Xiaomi Ocho at Patty Ting. Yung mga pangalang ito ay di umano'y ginamit upang bigyang katwiran ang mga transaksyon na para sa mga kumpidensyal na operasyon. Gayunpaman, sa pagsisiyasat natuklasan na ang mga pangalang ito ay walang opisyal na record at marami sa mga ito ay tunog na nakakatakot na katulad ng mga karaniwang produktong grocery. Hindi ito ay hindi ang karaniwang mga pangalan na inaasahan mong makita sa mga resibo na konektado sa sensitibong paggastos ng gobyerno. Ano ang ibig sabihin nito para sa transparency sa gobyerno? Ang video confidential na pondo ay dapat gamitin para sa mga operasyon na nagpoprotekta sa pambansang seguridad. Ngunit kapag ang mga pangalan tulad ng Beverly Claire Pampano at Miko Harina ay lumitaw sa mga record ng pananalapi, kailangang itanong bakit sila ginamit para sa isang bagay na kasing karaniwan ng mga pangalan na parang mga produktong grocery. Ito ay isang tanong na marami ang nagtatanong habang ang kwentong ito ay umuusad. Habang ipinagtanggol ni Pangalawang Pangulo Duterte ang paggamit ng kanyang opisina ng mga kumpidensyal na pondo na sinasabing ang paglalantad ng mga detalye ay maaaring maglagay sa panganib sa pambansang seguridad, ang publiko ay nananatiling may pagdududa. Pagkatapos ng lahat, ang mga gastusing ito ay tila hindi umaayon sa anumang seryosong alalahanin sa seguridad. Kaya, bakit tinago ang paggastos sa likod ng mga pekeng pangalan? Ito ba ay isang kaso ng maling pamamahala? O mas masahol pa, isang pagtatangka na itago ang isang bagay na mas nakakatakot habang patuloy nating kinukwestiyon ang integridad ng paggamit ng pondong ito? Mahalaga para sa ating lahat na manatiling may kaalaman. Ang transparency ay susi at kung wala ito, paano makakatiwala ang mga Pilipino na ang kanilang buwis ay nagagamit ng tama? Kung nais mong manatiling updated sa iskandalong ito at iba pang mahahalagang kwentong pampolitika, huwag kalimutang mag-subscribe sa Ang Kampanero. Dinadala namin sa iyo ang katotohanan gaano man ito hindi komportable. Salamat sa panonood at sa lahat ng aming bagong subscribers, maligayang pagdating. Patuloy nating tuklasin ang katotohanan ng magkasama.